Po.
Ay, may tao. Ay, magandang mag... Ay, tanghali po. Pasok po.
Tatay. Sino siya, tay? Asawa mo? Bakit mo sinabi naglalaro kayo? Eh, tapos nakasara pa tong bintana.
Dito po. Opo kayo. Hindi talagang sinasara ko tayo langaw.
Sa... Ay, nakasara. Eh, araw eh. Bakit na-close?
Nasurpresa niyo ako.
Ah, nasupresa.
<laughs> Nagulat ako ay.
Oo. Si nanay, sino po sila?
May pamalo ako andyan sa labas.
Ah, may pamalo. Okay. Pero bakit pansin ko tayo parang ang liksi-liksi mo na ngayon? Ilang taon na si nanay? thirty-nine. Tapos kayo po?
sixty-one po.
Oo.
Kami na lang talaga mag-aalaga.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon. At syempre, bago tayo magtuloy-tuloy mga kababayan, uh, shoutout ko muna ang uh, uh, bida, bida natin sa araw na to. From si Ma'am Ausie ng Australia. Samahan niyo ako mga kababayan para malaman niyo po kung bakit siya ang naging bida sa vlog natin today. Maraming maraming salamat. Hello po! Hello! Yan mga kababayan, pasyalan natin ulit si tatay. Kumustahin natin. Pasok tayo. Tao po.
Ay, may tao. Ay, magandang mag... Ay, tanghali po. Pasok po.
Tatay. Ay, kumusta tay?
Ay, po.
Tuloy po kayo.
<laughs> Naglalaro kami. <laughs>
Ano?
Hmm.
Sino siya tay? Asawa mo?
Hindi po. Na, biyanan,
Akala ko. Bakit mo sinabi naglalaro kayo?
hindi naglalaro kami ng bata. <laughs> Hindi yung nanay.
Oo.
<laughs> Kayo naman.
Hindi, nagugulat ako. Sabi mo, naglalaro kayo eh. Tapos nakasara pa tong bintana.
Hindi po. Opo kayo. Hindi talagang sinasara ko tayo langaw po.
Sa... Ay, nakasara. Eh, araw eh. Bakit na-close?
La, langaw po.
Alangaw.
Opo, maraming langaw dito.
Ginugulat mo ko, tay. Sasabihin ko pa naman, sasabihin ko pa naman sana, ang galing mo talaga, tay.
Opo po kayo.
May agimat ka talaga.
Nasurpresa niyo ako.
Ah, nasupresa.
<laughs> Nagulat ako ay.
Oo. Si nanay, sino po sila?
Nanay ng asawa ko yan.
Ah, okay.
Nanay ng Apo niya ito.
Bali lola yan.
Mm-mm.
Kala ko asawa mo tay.
Naawa nga sa akin to. Mayroon, mayroon kaming pinag-uusapan kasi kung sino mag-aalaga ng bata.
Ano pinag-uusapan nyo?
Yung tungkol sa pag-aalaga ng bata.
Ah, sa pag-aalaga.
Opo.
Hmm.
Mm.
Malangaw ba talaga dito?
Opo.
Nakas...
Grabe kaya nilalagyan ko po niyan.
Hmm.
May pamalo ako andyan sa labas ata.
Ah, may pamalo.
Mm-mm.
Pero bakit pansin ko tayo parang an liksi-liksi mo na ngayon?
Opo.
Lakas-lakas.
Hindi po, ah, nagpatingin po kami sa doktor kanina.
Oo. So, ibig sabihin, si nanay, siya ang biyanan mo.
Mm. Opo.
Ilang taon na si nanay?
thirty-nine.
thirty-nine. Tapos kayo po?
sixty-one po. Daddy talaga. <laughs>
Di, nagugulat ako sa'yo, tay.
Hindi po.
Hindi ako basta-basta magtitiwala sa'yo, tay. Kasi sixty-one, alam kong mabilis ka pa sa ano.
Opo.
Oo. Kaya nagulat lang ako. Pwede ba akong lumapit dito kay nanay?
Opo, opo. Sige po.
Sige lang, nay. Diyan ka lang. Okay lang. Dito na lang ako.
Kami sa kairungan.
Ay. Hindi na, okay na po. Huwag na, okay na.
Ano po?
Hindi naman po ako magtatagal.
Ay, ganun po.
Oo, kukumustahin ko lang kayo. Mabuti mo naman, Nay, nandito ka. Anong, ano po ba nangyari kasi? Ba't nawala yung anak nyo?
Yung ano po kasi, Daddy Frankie, umalis po siya na hindi po nagpapaalam sa akin. Ngayon, nung hinanap ko po siya, may kasama po na siyang lalaki. Ngayon, sabi niya, "Ma, sama na ako sa kanya," sabi.
Mm-mm. Ah, nagpaalam din.
Pinigilan ko.
Pwede, dyan, dyan lang. Pwede yung buksan pero dyan. Ayan. Ayan. Kahit number one lang tayo yan, para mahangin na yung bata. Ah, nagpaalam din yung anak nyo.
Opo, nagpaalam po sa akin, pero sa asawa niya po hindi. Ngayon, sabi ko,
Huli na nung nagpaalam, kamo. Huli na nung sumama na siya.
hindi ko na kasi siya maturuan, Daddy Frankie. Kahit anong gawin ko ng pag-ano ko sa kanya, hindi, hindi niya na, hindi na siya nakikinig sa akin.
Mm-mm.
Hindi niya lang inisip yung anak niya na ano. Kaya ngayon nag-uusap kami ng asawa niya kung ano, paano namin alagaan itong batang. Sabi ko, pag ano, ako na lang ang mag-aalaga sa kanya.
Mm-mm.
Kung hindi mo na kaya, sabi ko sa kanya. Nung si- pinuntahan namin doon sa bahay ng lalaki, pinipilit ko po siya na umuwi sa amin.
Oo.
Ayaw niya po. Sabi niya, pag uuwi daw siya, baka iba ang mangyayari sa kanya. Sabi ko, anong mangyayari sa'yo? Sabi ko ganun. Yung anak mo na lang ang isipin mo, sabi ko.
Opo.
Anong sabi nung lalaki? Nay, dapat kinausap mo rin yung lalaki, pinaliwanag mo na may asawa at anak yung anak mo.
Opo, alam naman na po niya na may asawa siya.
Opo.
Pinagalitan ko nga din yung lalaki, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Sabi niya, mahal ko yung anak ninyo. Kahit, ah, kahit mahal mo, sabi ko, alam mong pamilyado, sabi ko.
Opo.
Sana maghanap ka ng walang asawa, walang anak, sabi ko.
Mm-mm.
Kasi sinira mo yung pagsasama ng mag-ama, sabi ko.
Mm-mm. Anong sabi nung lalaki?
Eh, hindi na umimik po. Talagang desidido po siya na siya na talaga daw yung ano po, sa
Anong trabaho nung lalaki, Nay?
Magsasaka ka.
nagsasaka po.
Mm, nagsasaka.
Opo.
Okay. Ilang taon yung lalaki?
Ano po, forty-four na po.
Ah, may edad din.
Opo.
Okay, sana kung kasing edad niya.
Ang, eh, ang inaano ko po doon sa lalaki, Daddy Frankie, so, lasinggero po.
Papatay tayo dyan.
Tapos ngayon, nababalitaan ko po na siloso daw. Pupunta lang sa tindahan, sinusundan niya agad. Eh, baka mamaya pag nasobra niya yung alak, baka mamaya anuhin niya.
Lasinggero kasi yun.
Baka saktan yung anak nyo.
Opo. Kaya sa linggo pupunta na namin ulit siya.
Ah, babalikan mo.
Kausap. Opo. Hindi naman, opo, hindi naman po ako sumusuko, Daddy Frankie, na ano sa kanya, para maano din niya yung anak niya.
Babawiin nyo siya. Opo.
Kasi yung asawa ko po, Daddy Frankie, sobrang galit na po sa kanya. Talagang hindi na namin siya ano,
Nagagalit yung asawa nyo. Kanino po?
sa anak ko po.
Hmm. Okay. Tama yan, Nay. Buti naman, Nay, at uh, ganun ginagawa nyo. Hindi ninyo kinonsinte yung anak ninyo.
Hindi.
Kasi kahit saan natin tignan, talagang mali. Kasi may anak na siya, no?
Opo.
Tsaka isa pa, yung para sa kay baby na lang ang isipin.
Opo. Kaya kung minsan kung may pi-, may pi-, pupuntahan po siya, kami na lang po yung, opo, tinutulungan ko din po siya.
Hmm. Ah, kaya minsan nandito ka rin, Nay.
Ako na rin po yung umaano sa kanya pag wala siya.
Oo.
Kasi hindi namin din ito maitatapon kasi apo namin ito.
Yes po.
Nag-iisa po na apo namin.
Mabuti na, you know? Napakabait nyo po na iintindihan ninyo ang manugang ninyo na si tatay.
Kung papayag lang yung asawa ko, Daddy Frankie, na ano, kung hindi lang naawa sa manugang ko na kukunin ko na lang to ay.
Yung apo nyo. Oo.
Opo, kami na lang talaga mag-aalaga. Kaso naaawa din po ako sa kanya kasi lagi naman niyang kasama kasi ito.
Oo. Opo. Siyempre, malulungkot din si tatay, no, pag kinuha nyo.
Opo.
Tama naman na yung ano, yung decision ninyo na total, magkapit-bahay lang naman kayo.
Alagaan mo.
Opo, walang bata na kukunin. Kumbaga, tulong-tulong na lang po kayo. Kasi pag kukunin nyo, masakit para kay tatay.
Pag hindi rin ipinairam ni Lolo sa inyo, masakit din sa damdamin ng lolo't lola. Alam nyo kasi ang mga lolo't lola sadyang uh, mapagmahal din sa mga apo yan. Ha? Ayan, buti ganon. Uh, masaya, masaya yung nadatnan ko, bagamat malungkot si tatay, kumbaga nagagawan nyo ng ano. Tay, kumusta ka naman dito?
Hmm, okay lang po. Na makakaraos din kahit papaano.
Ba't umiiyak ka pa rin, tay?
Galing kasi kami ng ospital kanina.
Oh.
Sa kaya nag-uusap kami tungkol sa bata kung sino mag-aalaga, kung sino matuto.
Bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Sino nagpa-ospital?
Ako po, nagpa-x-ray po ako.
Oh, ano sabi ng doktor?
Ayun po.
Ano pa sabi? Hindi, hindi ako marunong magbasa, tay. Ano po yan? Hindi ko maintindihan to, tay.
May spot daw po yung baga ko.
Ha?
May spot.
May spot.
Opo. Yung bata, hindi malalayo yun sa akin eh.
Ha?
Malalayo.
Ay, kailangan ilayo yung bata sa'yo?
Malayo lang ng ano, hindi naman yun.
Parang, parang iano lang namin, Daddy Frankie, ta kasi may sakit, may sakit po siya sa baga para hindi na po siya mahawaan.
Yan yung pinag-uusapan namin dito. Mahawa yung bata.
Ah,
Parang dyan lang po sa amin. Itong bata.
ah, ah mala, kaya umiiyak si tatay. Bakit, tay? Ano ba sabi ng doktor sa'yo?
Ayan po, may...
Hindi, yung explanation sa'yo ng doktor.
Ito po, kinuha ko na lang po siya kasi nagmamadali po kami.
Opo.
Sabi ko, ipapabasa ko na lang sa R one ito, sa Region one.
Oo.
Sabi ko, okay, sabi niya, okay, pirma ka rito, pero sir, sabi niya, paki, sabi ito, paki, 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 ano sa doktor na magtitingin sa'yo at mayroon ka pong spot sa baga.
Mm. At sinabi na yung sakit mo nakakahawa.
Opo. Kaya nga po, meron silang sa x-ray ko po lumabas.
Mm.
Kaya nga sabi ko, mas lalong napapa, ano ako doon sa bata. Kaya pinag-uusapan namin kung sinong tutuka sa bata.
Oo, tay, huwag nating ipagsawalang bahala ang uh, kala, kal, ano, kalusugan, kapakanan ng bata, no? Kaya ka pala umiiyak, tay. Huwag mo isipin yun, tay. Andyan lang naman sa kapitbahay. Kabilang bakod lang naman. Naintindihan kita, tay, na...
Masakit po kasi patihan, wala naman akong hanap buhay, saan ako kukuha ng pambiling gamot ng ganyan. Mayroon nga daw libre sa provincial, pero kailangan mo magpa-register pa muna.
Mm.
Kailangan mong pumila pa araw-araw doon sa kanila para makakuha ka ng libreng gamot.
Bakit sabi ng doktor Tay, nakwento mo na may anak ka?
Opo, hindi yung tumingin po sa amin, nagbigay ng request.
Oo.
Ipa-check up mo yung, ba- yung baga mo kasi itong unang pina-check up namin.
Oo.
Tapos bakit sa akin niya, binigyan din ako ng request. Kasi daw, akong nag-aalaga nga sa kanya, inuubo yung bata.
Oo.
Naninigarilyo po kayo, sabi sa akin. Po, sabi ko,
Hmm.
layuan niyo muna yung bata kasi nakakalanghap siya ng ano nyo.
Opo.
Tapos, ginamot yung bata, nung gumaling yung bata,
Ikaw naman.
oo, nirequest nila na magpatingin ako, magpa-x-ray. Ayan po yung result.
Mm. Ayan na result.
Opo.
Na nakakahawa yung sakit nyo po. Hindi ka pwedeng humawak sa bata or hindi pwedeng ikaw mag-alaga ng bata. So ano na pagkasunduan nyo ni Manugang?
Kaya, eh, na, na, sabihanan po.
Ay, oo. Oh, biyanan pala.
Hmm. Ako nga sa kanya kung paano yung bata ngayon.
Mm. Sa bagay, sige. Alam ko naman tayo na hindi nyo pababayaan at nandyan ang lolo't lola, no? Hindi namasyal yung ano, yung nanay ng bata mula nung umalis kami dito.
Hindi.
Alam ko napanood niya yung anong to, pero hindi, hindi ba lang pumunta.
Hindi.
Siniputong man yung
Matanong ko lang pala, Nay, yung sinamahan niya, binata ba yon?
Dati may asawa po, may isa din siyang anak, kaso iniwan din siya kasi seloso. Tapos ano yata, pag umi, paglasing daw, inaano niya yung asawa niya.
nananakit.
Nananakit.
Opo. Kaya yun ang kinakatakot ko po, Daddy Frankie, pag ano. Kaya hindi ko po susukuan na puntahan yung anak ko na ano para pauwiin dito.
Ni minsan hindi ko sinaktan yung anak niya.
Kasi naawa na rin po ako sa anak niya eh.
Oo. Ang pinakamasama dyan, yung sinamahan niya, may asawa rin.
Opo.
Tapos lasinggero.
Opo.
Naku po. Iniwanan siya ng asawa dati dahil sa paglalasing.
Opo. Opo.
Dito ka lang.
Minsan daw na ano, nung lasing, inano niya yung asawa niya, kaya
Kabago-bago pa lang, sinaktan na.
hindi po, yung dati niyang asawa po. Kaya naghiwalay sila, nakipaghiwalay po yung babae.
Oo.
Kasi ayaw niya yung ugali ng asawa niya, sinasaktan siya lagi.
Mm.
Kaya iniwan na po siya.
Okay. Okay.
Gagawin ko po lahat, Daddy Frankie, para mapauwi ko po siya.
Yes, Nay. Kung pwede sigurong ano ta, Nay, uh, magreklamo sa barangay muna. Idaan nyo sa barangay. Ano bang...
Tinanong ko po kasi yung anak ko, Daddy Frankie, kung talagang gusto niyang kasama, makisama sa kanya. Sabi niya, oo. Pero nung nabalitaan ko po yung mga sinabi ng mga pinsan niya, pinsan ng lalaki doon sa bahay nila, nananakit daw. Kaya parang bigla akong kinabahan po na hindi ko maintindihan po. Kaya sabi ko sa asawa ko, gagawin natin lahat para pauwiin natin yung anak mo kasi yung apo mo, sabi ko.
Opo. Mm-mm. Alang-alang na lang sa anak niya.
Opo. Kaya,
May sipon pa naman yung bata, no?
opo. Kagagaling din lang namin po sa sakit, Daddy Frankie. Magkasunod-sunod po kami na nagkasakit. Kaya hindi namin napuntahan ngayong linggo yung anak ko na ano.
O, sige, tay. Nay, ano? Ah, kaya isa rin reason kung bakit ako nagpunta dito, tay, kasi may nakapanood ng videos ninyo, ano? Ah, napanood po ni Ma'am Aussie ng Australia. Nagbigay po siya ng five thousand para sa inyo, tay. Kaya kami nandito para kumustahin kayo, para ipaabot yung, ah, ano, kasi naawa sila kay tatay, no? So, bigay ko kay tatay. Sana makatulong to sa inyo, tay. Bigay ko sa tay, no?
Opo.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ano pong pangalan nun?
Ma'am Aussie from Australia, no?
Nagbigay? Aussie. Maraming salamat po sa tulong ninyo.
Ayan.
Malaking bagay po ito sa amin. Ma gamot tsaka gatas nitong bata.
Mm-mm. No? Si Nanay, Nay, ano naman masasabi ni Nanay uh, regarding sa kalug- kaligtasan ng apo nyo? Kasi siyempre si tatay, matanda na. Tapos yun nga, sabi ng doktor na may sakit. Mm.
Opo. Mm, ang masasabi ko lang po, ano po, ah, kami na po ang mag-aalaga sa bata habang nagpapagaling po yung manugang ko para hindi na rin po siya mahawaan, para malayo din po sa sakit yung apo ko po.
Okay. Nay, nakabidyo tayo, i-upload namin to.
Opo.
Mapapanood ulit ito ng anak nyo na umalis.
Opo.
Baka may sasabihin ka para baka sakali lumambot ang puso niya.
Lisa, sana umuwi ka na para sa anak mo din. Kasi naawa na rin po ako sa anak mo. Sana mapanood mo tong video na to at maisipan mong umuwi kahit ganyan yung ginawa mo sa amin. At sa anak mo, tatanggapin pa rin namin ikaw dito sa bahay. Alang-alang sa anak mo.
Sa bago mong manugang, Nay, ano, baka may mensahe ka.
Sa manugang ko po, sana maisipan mong mabuti yung ginawa mo na paninira sa pamilya ng manugang ko. Sana pagsabihan mo na rin yung asawa mo na umuwi. Makakakita ka pa ng kaedadan mo kaysa yung anak ko kasi kailangan ng bata yung nanay niya. Sana makonsensya ka din.
Mm.
Yun lang po.
Okay. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ito po yung sitwasyon uh, kung kailan nawala yung asawa ni Lolo, saka ito lumakas, lumabas na yung sakit ni Lolo, nangayayat. Tapos ang pinaka masama pa dyan, yung findings ng doktor ayon kay tatay ay hindi na pwedeng siya ang mag-alaga sa kanyang anak. Kaya pala nandito si nanay, pinag-uusapan nila ang pag-aalaga sa bata. And hopefully mga kababayan, na itong problema nila at lalong-lalo na sa bata ay maging maayos, no? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na po sa uh, bida natin sa araw na ito na si Ma'am O C from Australia. Maraming maraming salamat po sa pinansyal na ipinaabot ninyo. Ay napakalaking tulong po para sa kanilang pamilya, pambili ng gamot tsaka gatas, no? Kaya maraming maraming salamat po muli sa inyo mga kababayan. At ito po ang update ko sa inyo kay Lolo at ang kanyang asawa na uh, lumayas, nakisama sa ibang lalaki, no? Okay, bye-bye baby.
Bye-bye po. Bye-bye, Daddy.
Bye-bye.
Bye-bye, Daddy.
Na?
Bye-bye na, Daddy.
Bye-bye.
Bye-bye, Daddy.
Bye-bye na.
Bye-bye po.
Babay ka na, babay na. Babay na natin. Babay, Daddy Frankie.
Bye-bye, Daddy. Hmm. Ingat po. Balik tayo po ulit kayo. Kamu ah.
Mm.
Hmm.
O, sige Nay ha, maraming maraming salamat. Huwag niyong pababayaan yung apo niyo. Yan. Sige tay, salamat po.
Ma'am Ausi, ah, magandang tanghali po. Ah, marami pong salamat sa pinadala niyong tulong at malaking tulong na po ito para sa amin yung baby ko. Ah, sana po hindi po kayo magsawang ano, tumulong sa tulad namin. Maraming maraming salamat din po kay Daddy Frankie sa abot niyang tulong din sa amin. Paulit-ulit na hindi siya nagsasawang pumunta rito. Yun lang po. Maraming salamat po.
Ah, maraming salamat po kay Ma'am Austri- Ausi sa binigay po niyang tulong po sa manugang ko at sa apo ko po. Maraming salamat din po kay Daddy Frankie. Sana po hindi po magsawa si Daddy Frankie na tumulong po sa amin at sa ibang mga nangangailangan. Maraming maraming salamat.